Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga kongresista at DPWH officials na humingi umano ng 10 to 25% mula sa flood control projects, pinangalanan ng mga Discaya. 100 CAFGU members at kani-kanilang pamilya binigyan ng tulong ng 53rd Infantry Battalion. Panibagong taas presyo sa produktong petrolyo ipatutupad bukas, September 9.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Pinangalanan ng contractor na si Pacifico “Curlee” Discaya II ang ilang mga kongresista at opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH na umano'y humihingi ng 10 to 25% na halaga matapos ang bidding ng kanilang proyekto. Isiniwalat ito sa patuloy na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee sa pangunguna ng chairman nitong si Senator Rodante Marcoleta sa maanomalyang flood control projects kaninang umaga. Ilan sa mga pinangalanan ay sina habang ang DPWH officials na umano'y sangkot sa pinag-uusapang maanomalyang flood control projects ay sina. Binabanggit rin ang pangalan nina Congressman Zaldy Co at House Speaker Martin Romualdez. Ayon naman sa sinumpaang salaysay ng mag-asawa, ang halagang hinihingi sa kanila ay para hindi magkaproblema ang proyekto at magtuloy-tuloy ang implementasyon nito. Nagpaabot rin sila ng kahandaan na maging state witnesses at humiling ng proteksyon matapos ang kanilang rebelasyon at ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, makakaasa sila rito provided they are not the most guilty. Binigyan ng iba't ibang tulong ang 100 miyembro ng Civilian Armed Forces Geographical Unit o CAFGU at kani-kanilang mga pamilya sa Bayog, Zamboanga del Sur sa ilalim ng Better Life Program for CAA ng 53rd Infantry Battalion ng Philippine Army nitong September 6, Sabado. Kabilang sa tinanggap ang tig 25 kilong sako ng bigas, hygiene kits, food packs at packed lunch, gayon din ang serbisyong medikal gaya ng konsultasyon, gamot, HIV tests at haircuts. Ayon kay 53rd IB Commander Lieutenant Colonel Rolando Vargas Jr., ang programa ay pagkilala sa sakripisyo ng CAFGU bilang katuwang ng militar sa pagbabantay ng seguridad sa malalayong lugar. Dagdag niya, hindi lang ito ayuda kundi pag-asa at dignidad para sa mga milisyang naglilingkod sa bansa. Abiso sa mga motorista, sa ikaapat na sunod na linggo, muling tataas ang presyo ng produktong petrolyo. Sa magkakahiwalay na anunsyo ng oil companies ngayong araw, madaragdagan ng piso ang bawat litro ng gasolina. Pinakamataas ang dagdag sa presyo ng diesel na may 1 peso and 40 centavos increase per liter, habang tataas din ang presyo ng kerosene ng 70 centavos per liter. Epektibo ang bagong presyo bukas, September 9. Ayon sa DOE Oil Industry Management Bureau, malaking salik sa pag-akyat ng presyo ang sanctions na ipinataw ng Amerika na nagbabawas sa oil revenue stream ng Iran, gayon din ang pagbaba ng supply ng Russia sa gitna ng giyera kontra Ukraine.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Singchongko, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.